So yan, nandito na tayo and antayin na lang natin kasi ano, bagong ano to, bagong kumbaga dealer na pinunta na Yamaha talaga kasi pumunta kami ng Motor Crib pero medyo mataas kaya titingnan namin dito. Okay?
Have you ever felt?
Are you listening? Damn. Yeah. Yeah.
So ito yung ano, kukunin natin.
Yeah.
Ang pogi na ito. Ano kaya motor to? Astig. Wow. Ah, damn. So, umuwi nga ako. Okay? Umuwi ako galing sa dealership ng Aerox natin or nung Yamaha. Umuwi ako kasi wala sila yung matte gray na gusto ko. I mean, kasi dalawa yan eh. Yung Aerox S is isa yung puti, isa naman yung parang matte gray and orange. Yun yung gusto ko. And meron sila doon, eh, may ano, parang may gasgas ng konti. Sabi ko, ayoko, gusto ko yung walang gasgas. Kaya yun, nag-request sila and dadalhin ngayon doon and makukuha na natin yung Yamaha Aerox S natin. What the fuck? Sobrang, sobrang nagtipid talaga ako. Sobrang pinag-ipunan ko to. And yan na. Magkakaroon na tayo ng motor and yes, mga motovlog natin, yung mga, alam mo yun, mga adventure natin, maano natin, mas ma-videohan na natin. You know, paikot-ikot kung saan pupunta, sa mga beach, sa mga kung saan-saan. Abangan nyo yan, abangan nyo yan. So tara, punta na tayo sa dealership para kunin yung Yamaha Aerox S. Yes! Let's go! Let's go!
And yes, andito na ang bagong mot-mot natin and madami na tayong mapupuntahan. And salamat sa inyo, salamat sa suporta nyo. Okay, kung hindi dahil sa inyo, hindi ko din makukuha yung mga ganitong klaseng bagay. Kaya, let's go! Let's go! Okay? Madami tayong adventure na magagawa dito, okay? Madami tayong videos na gagawin. Kailangan nating kumayod ulit. <laughs> So, yun lang mga galamay. And, motovlog, yes. And yun lang. Let's go! Excited na excited na akong ipangharabas to. And, suggest naman kayo. Suggest kayo kung ano yung mga pwede pa natin gawin. Okay? Sobrang excited talaga lang talaga ako kaya wala akong masabi. So yun lang muna and i-enjoyin ko muna yung mga moments dito sa bagong Aerox S natin. Let's go!
Wow. Wow.
So ayan, ano kayang ipapangalan natin kay sa Aerox na to? Ayan.
So ayan nga, no, test drive natin tong bago nating Aerox S. So, punta tayo sa mga tropa. Okay, tingnan natin kung ano mga ginagawa nila. And condolence pala sa mama ni condolence pala sa pamilya nila Maui kasi sumakabilang buhay na yung mama niya. Rest in peace. Okay, and yan. Tara, punta tayo doon sa mga tropa. Medyo in-adjust ko lang konti itong yung camera kasi medyo parang nagbo-blur siya or tumatagtag. Maganda talaga ang Hero 7. Yun yung plano kong bilhin talaga. Pang lagay sa helmet, yung pang action camera na yun. I mean yung camera na pang motor talaga kasi maganda talaga yung quality. Oh, well, maganda din naman yung quality nitong ginagamit natin. It's just hindi talaga tayo papantay. Ah, dito yung tropa. Ayan o.
Ay, magiinom ata itong mga tropa pips natin. Ayan. Okay. Sige, pupunta ako doon. Okay, bisitahin natin ang tropa doon sa kabila. Sobrang swabe mag-ano dito. Mag-drive neto. Well, matagal akong hindi nag-drive talaga dito sa Cavite. Cavite. <laughs> Bisaya talaga, Bisaya. Waray talaga, matigas talaga ang ano, ang dela ba, ang dela. Okay. So, yan, punta tayo sa bahay nila Kenneth. Dito, ito si Kenneth yan na parang sooner or later magka, ano na to, magiging bihasa na to sa pag-alaga din ng ibon. Okay, supportan nyo yung ano, yung mga tropa natin na mag-iibon, okay? Magtulungan tayo sa mga tips. Ayan, so dito na tayo. Chill na muna ako dito. Okay. So yun nga, tulungan nyo ko kung ano yung pwede nating ano, ipangalan dito sa motor natin. Comment down below. And if hindi ka pa nakasubscribe, make sure to like and subscribe kasi marami tayong adventure na gagawin dito sa channel na to. Yun lang para sa araw na to, and have a great day ahead. Be safe always in driving, okay? And let's go. Peace out!